Paparating na ang tag-ulan, dala ang sari-saring mga sakit. Kaya ang mga empleyado sa Paranaque, all out ang paghahanda para patibayin ang kanilang kalusugan. Ito ang Good News ni Ate Rida Reyes.
Taong 2009 nang tamaan ang bansang Mexico ng AH1N1 virus o mas kilala bilang swine flu. Nagulat ang lahat sa mabilis na pagkalat ng virus sa iba't ibang bansa. Kaya naman idineklara itong pandemic ng World Health Organization o WHO. Sa loob lamang ng 3 buwan, 19,273 cases ang naitala habang 117 ang namatay sa 66 na bansa. Hindi nakaligtas dito ang Pilipinas kung saan 129 cases ang naitala. Pero buti na lang at walang namatay.
It's really an influenza-like illness, no? Ano siya? Yung simptomas ng flu or influenza is very much like ito yon, no? Yung AH1N1. Yung mga nakita sila sa research na nagkaroon ng pulmonary embolism, yung mga nakarating sa hospital na medyo grabe na. Kaya siya nakakatakot at kailangan bigyan din ng vaccine.
At ngayon, ito ang bumibida sa lungsod ng Paranaque bilang paghahanda sa parating na tag-ulan kung saan marami ang nagkakasakit.
Itong project na to ay sakit-free, absent-free, empleyadong bakunado, no, ng Mayor Florencio Bernabe Jr. Basically para magbigay ng bakuna, which is AH1N1 vaccine para sa mga empleyado. No? This is to prevent influenza and influenza-like illnesses sa mga empleyado ng gobyerno dito sa siyudad ng Paranaque.
Kaya naman laking tuwa ng lahat nang nakagawa ang mga eksperto ng bakuna laban sa AH1N1 virus noong 2009. At ngayon, ito ang bumibida sa lungsod ng Paranaque bilang paghahanda sa parating na tag-ulan kung saan marami ang nagkakasakit. Excited ang humigit kumulang na 4,000 makakatanggap ng libreng bakuna, kabilang ang utility personnel, traffic enforcers at office employees.
Importante ito para sa trabaho ko saka sa sarili ko.
Once you have the vaccine, it will definitely check the virus from multiplying inside your body, no? So nasi-check na siya bago pa pagpasok pa lang niya, mamamatay na siya kasi meron ka ng antigen na na-develop sa katawan, no? Panlaban dun sa virus.
Kaya naman ang mga empleyado, malaki ang pasasalamat sa proyektong ito.
Malaki pong bagay yun para sa aming nagwawalis dahil sa kung saan po hindi po namin kaya magbayad ng halaga dahil sa maliit lang po ang sahod namin.
Makakapaglingkod kami ng malusog, masaya, tsaka hindi ho talaga a-absent.
Maganda yung bakuna kasi meron na kaming defense sa H1N1 if ever magkaroon sa Pilipinas. So hindi kami kailangan mag-absent, tuloy pa rin ang trabaho.
Inaasahan na magtutuloy-tuloy ang proyekto sa mga susunod na taon. Kapag alaga ang kalusugan, alaga rin ang bayan. Kaya ang mga nabakunahan, ganado sa trabaho para higit pang mapaglingkuran ang mga tao. Ako si Rida Reyes at ito ang aking Good News.